Okay, ang challenge natin ngayon ay hulaan ang mga cast ng Section E. Una.
Ano? Hindi ba ito si Coco?
Mali.
Oo. Siyempre si David.
David, tama!
Kung ganyan ang tanong eh, sa akin na lahat to. Hindi sa akin na lahat to.
Pangalawa. Siya ang kontrabida.
Bubbles.
Bubbles, mali.
Si Sarah.
Sarah, mali.
Malapit na sa Sarah. Sam?
Mali. Yung kontrabida dito.
Kilala ko yan. Freya?
Freya, tama! Ang kaibigan ni ano na ano, masiyahin.
Charlie?
Mali!
C. N.
Ha? Mali! Sayang! CN? CN! O, pwede na rin CN! CN, hindi CN.
Ano, pero may naririnig ako pero na.
Natama isa ko sa ina eh. Nasa tamang tao na kasi.
Si Maika.
Maika, Mika! Tama!
Napanood ko kasi yun. Nanonood ako yun.
Busy kayo, nadadaya kayo.
Lagi ako nanonood yun eh.
Eto!
Aris? Tama ba?
Aris, tama!
Si Ella?
Ella, tama! Gagaling ah!
Wala lang, may baon ako. Teka lang. Pwede ba yung ano? Oh my God. Teka lang, teka lang. Masyadong maraming hawak.
Nakalimutan na, sayang.
Wait lang. Nasa dulo ng ano ko eh. Kaya. Anong letter? Di ba si Bogan?
Mali!
Simula sa ano yan?
Nagsisimula sa
Rigor?
Rigor, mali!
Kilala ko yan.
Ha? Drew? Tama! Galing naman ni Ma'am Shi!
Keeper.
Si Keeper, tama!
Hala, galing!
Nanonood ako niya. Si Yora. Si Yuri.
Yuri, tama! Grabe ah! Aw.
Si Rocky.
Tama!
Rocky ah? Ano ko, Ricky?
Ayan, nabulo-nabulunan pa siya. JJ, tama! Wala na, yun na.